And now that we're talking about ghosting, yan ang, ang uh, next question natin from Lance Martinez of Metro dot Style. What was the most memorable scene for you in Ghosting? And why does that memory stand out for you?
Marami. Ah, siguro yung pagpapatawad ni Nadia kay kay Wilberto. Yun, tumatak din sa akin yun kasi dun ko pinakang naramdaman yung kwento ni Wilberto. Ano, na kahit ako, ang sarap marinig na pinatawad ako ni Nadia. Na personally, kahit na si G- ako mismo as J M, iba yung naramdaman ko nung pinatawad ako ni Nadia. So, yun, isa yun. And of course, yung, uh, yung scene namin ni Fyang, <laughs> memorable sa amin, sa akin yun lalo kasi yun yung first, uh, uh, oo, uh, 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 you know, <laughs>
First? First na? <laughs>
Ma'am Deso. <laughs>
So, memorable sa'yo yun. Kasi first.
Opo, opo.
Oh.
<laughs>
<laughs> Namumula si J M!
Hindi, ang sakit ng liig ko kasi.
Namumula siya!
Oh my God.
<laughs> Kanina pa masakit yung leg mo, hindi ka naman namula.
<laughs>
<laughs> Di ba, Ate Tess? Namula siya. Oo. <laughs> Okay, sige. Ito naman ay basahin natin. According to Outplay Production, confident sila sa performance mo sa movie! Yay! Thank you po sa mga nagko-comment. Babasahin po natin yan. Ang tanong naman niya, ano masasabi mo na ang Child Number eighty-two is a breakthrough project for you?
Ako sobrang grateful po ako sa Outplay Production, kay Direct Team, na alam, ako po yung napili nila para gawin tong pelikula na to kasi uh, hindi ko ma I mean, hindi ko maisip kung gaano kalaki yung tiwala na ibinigay nila sa akin bilang baguhang aktor na gagawa ng ganitong uh, kalaking pelikula. So, ayun lang, sobrang natuwa <laughs> lang ako, sobrang happy. And, ay, napaliwanag naman nila sa akin kung ano yung naging criteria nila nung final casting, gano'n. So, naisip ko, ako, ako, ako nga talaga yan, direct. Hindi ka, hindi ka nagkamali dyan. <laughs>
Na-feel mo para sa'yo talaga.
Opo.
Para doon sa mga hindi pa may alam nung uh, kwento, pwede bang ibalik mo kami doon sa moment na nalaman mo na mapupunta yung project sa'yo?
Ako, that time, uh, halo-halo eh. Kasi hindi ko rin, hindi ko rin, hindi ko rin uh, ine-expect na, alam mo yun, lead role agad. Kalalabas ko lang ng bahay ni Kuya. So, lead role agad yung makukuha ko. Hindi ako makapaniwala and at the same time, may self-doubt. Ano, nagda-doubt ako sa sarili ko. Kaya ko bang gawin? Totoo ba? Cinemalaya to, kaya ko ba? Hindi kaya, ano, para baka mapahiya ko lang yung Outplay Production. Ganun. So, ayun lang. Hanggang sa, ayun, ginagaya nga ho nang nasabi ko kanina si Fyang yung pinaka nag-encourage sa akin para gawin tong project na to. And, Ayun, pakiramdam ko nagawa ko talaga yung best ko dito. Hindi lang one hundred percent, one oh one percent dahil kay Fyang.
Speaking of uh, Fyang, <laughs> may itatanong lang ako. Kasi may nakita akong ano, interview niya na sinabi niya na grabe raw yung pag, ano, pagtulong mo sa kanya. Like, mag, magtatawagan daw kayo sa gabi, parang three hours para mag-rehearse ng lines, ganon. Pwede bang malaman naman namin yung side mo dun sa kwentong yun?
Ah, siguro, ah, ano, kasi ang sa akin lang nun before kami, before po namin gawin yung ghosting, before namin simulan yung ghosting, gusto ko lang talaga darating kami sa set ng ah, parehas kaming ready, ganun. Gusto ko, hindi lang ako yung nakakalamang. Gusto ko yung mga knowledge, yung mga learnings na nakuha ko sa Cinemalaya, sa Child Number eighty-two, maibigay ko rin kahit papaano kay Fyang para at least maging madali na wala yung mic.
Mapasa mo.
Eh, <laughs> mayroon ba? I mean, para at least maging madali ho sa amin yung trabaho, ganun. And, um, ayun lang, gusto ko talaga sabay kami, ganun. Kaya, ayun. <laughs>
How professional, di ba? Tsaka ito na yung mga natututuhan mo nga kina uh, Sir Vhong Navarro na uh, dapat yung pakikisama sa mga tao, di ba?
Oo po.
So, talagang sinama mo rin si Fyang dun sa naging training mo sa Cinemalaya.
Ah.
<laughs> Ang galing.
<laughs>
Okay, ngayon naman ay pumunta tayo sa ating next question. Bix Almacen of Abante and Bix Buzz is
Sabi na eh.
Hello!
<laughs>
here!
Hi, I, I, hi!
It's you again.
Hi!
Hello po, hello.
Hello, J M. Ah, J M, balikan lang natin yung kissing scene. Ah, since yun yung unang kissing scene ninyo ni Fyang, ah, paano nyo yun pinaghandaan?
May preparation ba yun? <laughs>
Oo, okay.
May practice daw.
Oo.
Ah, siguro ano lang, nag-ipon lang ako ng lakas ng loob, ganun. <laughs> Wala eh, I mean, hindi rin namin in-expect na matutuloy yun kasi uh, buong akala talaga namin hindi, ganun. And nailaban naman ni Direk din. <laughs> So, ayun, nag, wala lang, nagpaka-professional na lang kami.
Ah, okay.
And then, syempre, may kailangan, may lakas ng loob bilang lalaki.
Oo, pero ano yung reaction ninyo nung matuloy?
<laughs> Ako, siguro, tatlong oras akong di nakagalaw.
Tsaka, oo.
<laughs>
<laughs>
Ay, hindi, hindi ko maipaliwanag eh. Magulo sa, I mean, sa oras.
Excited? Gan-, may ganun ba?
Oo. I mean, wala, paramdam ko, nabingi rin ako after. <laughs>
Nabitin.
Bingi? I mean, nabingi.
Ah, nabingi. Nabingi. Ah, ako parang ako yung nabingi.
Oo. <laughs> Grabe naman.
<laughs>
<laughs> Kasi nabitin ka, oo. <laughs> Ba't ka nabingi?
Uh,
Dahil nagtilian ng mga tao?
eh, siguro dun lang sa scene. Ganun. Hindi ko alam na, J M out, J M out. Ay, out na pala ako. Sorry. <laughs>
Cut na pala.
Oh, cut na pala.
Tuloy-tuloy.
<laughs>
<laughs> Pero eh, since may isa pa kayong movie, yung Shake, Rattle and Roll, kamusta naman yung ah, shooting nun?
Ah, nag, kag, nagsimula na ho kami ng ah, first day pa lang. Ah, and so far, maayos naman. And excited ako. Excited din ako sa magiging role ko doon. And ang ganda eh. Ang ganda ng kwento eh. <laughs> Ang ganda gawin.
At saka horror eh.
Oo po. And bago, bago rin sa akin yan, syempre, no.
Oo. Oh, paano niyo pinaghandaan din yung characters ninyo doon? Especially, 'di ba, parang kay iba yung iba ito kaysa kum- sa mga dati ninyong nagawa.
Ako, sinubukan kong, kasi ako hindi talaga ako mahilig manood ng horror.
Mm.
Si, si Fyang mahilig, so madalas niya ako sinasama every time nanonood siya ng horror. So, ako, nood lang ako ng nood ng nood. And hindi ko na, I mean, hindi ko na napapanood yung mismong storyline ng kwento. Nakafocus na lang ako sa behavior, sa nuances ng actor kasi gusto ko, gusto ko maramdaman eh.
Mm.
Ako yung gaganap eh, ganun. So, ganun lang. <laughs> Ganun, ganun, ganun ko siya pinaghandaan.
Ito na lang last from me. Ah, sa ano kasi sa ghosting kasi, ang daming mga netizens na pumupuri sa inyo ni Fyang sa acting ninyo na parang maski bago kayo pagdating sa pag-arte, eh, talagang napakita niyo yung husay ninyo sa pag-arte. Ano masasabi mo doon?
Ako, ah, happy po ako. And pati na rin si Fyang for sure. Happy kami na na-appreciate nila yung effort na ibinuhos namin dito sa Ghosting. Kahit na, alam mo yun, hindi pa naman kami magaling. Marami pa kami dapat matutunan. Ang siguro ang naging goal lang namin habang ginagawa yun, sana, sana masatisfy sila. Sana hindi na namin sila mabigo, ganun. So, ayun. Ka- continue lang kami sa ginagawa namin.
Congratulations.
Thank you, <laughs> thank you.
Thank
<laughs> Thank you so much, Bix! Alam mo, gusto ko lang magbasa ng ilang ano, comments ah, kasi ang dami talagang kinilig. <laughs> Gusto ko yung isa eh. Sabi niya, um, si Monique, sabi niya, direct B T S naman dyan, hihihi. <laughs> Oo nga, no? Wala pang B T S yung ginawa yung ano, first time.
Oh, grabe naman. Oh, sana naman walang B T S nun.
<laughs> Sana wala.
<laughs> Direct nananawagan ako, wala tayong B T S na. <laughs>
<laughs> Tsaka, kahit sa camera pala, halatang namula ka raw. Kita rin nila na namumula ka raw kanina. Ito naman sabi ni Mary Ann Alano, grabe ka, Mac. Super talented mo talaga. Oh, super talented.
Thank you po.
Burgos Grace says, we love you, J M Fyang, watching from Mindanao. Wow.
Wow. Ingat. <laughs>
Hello po. At ito naman po from Salve Asis. Oh, okay. From Miss Salve Asis. Willing ka bang gumawa ng B L projects or accept daring roles?
Ah, B L yung boys love ba yan?
Yes, yes.
Siguro hindi. <laughs> Oo. Ah, Hindi ko alam. I mean, s- eh, ngayon, halimbawa ngayon sa nafe-feel ko, parang malayo sa ako, sa personality ko. Parang hindi ko siya kayang gawin. Though, alam, gets ko naman, as an actor, dapat, alam mo yun, willing ka, ganito, ganyan, gawin mo yung trabaho. So, pero pakiramdam ko kasi kapag ganun trabaho, hindi ako komportable. A- Ako, aminin ko na hindi naman sa pag, ayoko nang, ano eh, ayoko namang mahusga na lang. Pero, ayun, pakiramdam ko hindi ko siya magagawa. Ganun.
At least, di ba, honest si J M.
Oo.
I mean, authentic pa rin talaga siya sa sarili niya. Kilala niya yung sarili niya kung ano yung kaya niyang gawin at hindi, kanya-kanya naman yan, di ba? Doon pa nga lang kay Fyang, talagang namumula ka na eh. <laughs> Oo.
Eh, mainit dito eh. Mainit eh.
<laughs> Namumula na nga siya doon, oo. So, siguro, ano, one step at a time. <laughs> One step at a time tayo. Thank you po. Thank you, Miss Salve Asas. Do you have any other questions po? Okay na po. Okay.